Ipinasara ng Department of Migrant Workers o D M W ang isang recruitment company sa Quezon City na nag-aalok umano ng bogus na trabaho. Kasabay nito, pinaalalahanan ng kagawaran ng publiko na sa mga lehitimong recruitment agency lamang makipagtransaksyon. Yan ang ulat ni Bernard Ferrer.
Bit-bit ang closure order ng isara ni D M W Officer in Charge Undersecretary Hans Leo Cacdac ang Legal Connect Travel Consultancy Services na matatagpuan sa North EDSA, Quezon City. Nagugat ang operasyon ng D M W matapos magsumbong ang tatlong biktima kay Senador Raffy Tulfo. Ayon kay Cacdac, pinangakuan umano mga biktima ng trabaho sa hotel sa Malta. Maliban sa Malta, nangangako rin ng trabahong agency sa Italy. Tumagal ng isa't kalahating buwan ang surveillance ng D M W sa agency kung saan nadiskubre na nag-ooperate ito ng walang kaukulang dokumento noong pang Mayo twenty twenty-three.
Nandito tayo ngayon dahil merong illegal recruitment na batay sa ating surveillance teams at sa complainants ay uh, na, sinagawa na naman ng isang walang lisensya mula sa D M W. Uh, recruitment for Italy, uh, agricultural workers daw, at uh, caregivers daw, at uh, merong halagang tinataga sa mga aplikante, higit kumulang two hundred fifty thousand to three hundred eighty thousand. Meron din para sa Malta daw, mga hotel workers, at tinataga naman ay three hundred, uh, two hundred thousand to two hundred fifty.
Nakatakdang sampa ng kasong agency sa Department of Justice o D O J. Sa datos ng D M W, umabot sa anim na illegal recruitment agency ang naipasara noong twenty twenty-three at dalawa ngayong taon, habang may siyam na libong Facebook page at group na nag-aalok ng bogus na trabaho ang naipasara ng D M W. Muli namang nagpaalala si Cacdac sa mga kababayan natin upang hindi mabiktima ng illegal recruitment.
Ang pinakaunang-unang red flag ay, ay walang naka-display prominently na sign, license number ng D M W, uh, na sila ay license. Walang li-, walang, makikita nyo naman sa dingding pa lang, sa pader pa lang, walang license. Pangalawa, pag may alok na trabaho, pangako sa trabaho, job referral, yan ay senyales ng illegal recruitment kung walang lisensya. Pangatlo, paniningil, pananaga ng pera. Lalo na kung yung pananaga ng pera ay tila ba nagmamadali, di ba? Uh, bigyan mo na kami ng one hundred thousand bukas, kundi hindi ka makakaalis. Okay. Pang-apat, hindi hayag, hindi face-to-face. No, hindi face-to-face ang uh, pakikipag-usap, kaya't marami ring na nabibiktima online. Diba? Eh kung yun lang ang kaharap mo, pagdududahan mo.
Sakaling mabiktima ng illegal recruitment agency, maaaring tumawag sa D M W sa numerong one three four eight o magpadala ng mensahe sa kanilang Facebook page. Bernard Ferrer para sa Bayan.